Mata ko medyo nanlalabo. Hindi ako makakita ng maayos. Talagang medyo malabo nitong mga nakaraang araw. Bugo ka ba? singkwenta lang to.
Oh no, saan galing?
Eh, doon, nagpunta ako doon. Nagpatingin kasi ko. At parang nawawala yung panlasa ko. Hindi ako makakain.
Eh ano nangyari? Okay na.
Ganun pa nga rin eh. Parang hindi ko pa rin malasahan eh. Pagka kumakain ako, ganun pa rin.
Eh, sa saan ka pa kasi nagpupunta eh. Ako lang kaya kong gamutin yan.
Nako, kaya wala akong tiwala sa mga gamot-gamot mo eh. Ano ako maniniwala ay napakarami side effect.
Hindi, walang side effect to ngayon. Ganun na lang. Pag hindi kita napagaling, bibigyan kita ng two hundred. Pero pag napagaling kita, bibigyan mo akong one hundred.
Bibigyan mo ako two hundred kapag hindi mo ako napagaling. Tapos bibigyan lang kita ng isang daan kapag napagaling mo ako. Mukhang pwede nga ata yun ah.
<laughs> Yeah, boy.
Sige.
Ito lang yung gamot dyan eh. Kahit dalawang patak lang, sigurado magaling ka.
Sigurado kaya, dalawang daan niya kapag di mo ako napagaling. Hindi. Di mo ako ka. Gasolina yun eh.
Nalasahan mo, o di magaling ka na.
Oo nga ano. Magkano ibibigay ko?
one hundred.
Hmm.
Timuhong Nico, nautakan ako. Kailangan ko mag-isip ng sakit na hindi niya kayang gamutin. Ah, alam ko na.
Op, saglit lang, saglit. Meron pa kasi ako sa nararamdaman. Itong mga huling araw kasi na to, parang nagiging makakalimutin ako. Hindi ko alam kung ano gamot dito.
Ito, siguradong wala siyang gamot dito.
Ayun, tama-tama, may gamot din ako rito. Buti sinabi mo agad.
Meron? two hundred yan kapag hindi mo ako napagaling ha. O sige.
Oh yeah.
Eh, yan din yung gasolina kanina eh.
Oh, hindi mo nakakalimutan. Magaling ka na.
Oh, one hundred.
Pambihira, nakakadalawang daan na sa akin si Ungas ah. Kailangan mabawi ko na yun. Alam ko na.
Ito, ito to. Last na to. Last na talaga. Ah, ito kasing ano, mata ko medyo nanlalabo. Hindi ako makakita ng maayos. Talagang medyo malabo nitong mga nakaraang araw. May gamot ka ba dito?
Ay, sa malabong mata? Ay, wala akong gamot dyan.
Wala. Yun, nabawi din, nabawi din. O, paano yan? two hundred. Bayaran mo ako two hundred. Di mo ako nagamot eh.
Eh, oo. Bibigyan na lang kita ng two hundred.
Bugo ka ba? fifty lang to.
Magaling ka na.